Wala na akong maramdaman. Ibig sabihin ba nito'y iniwan na ako ng Diyos na kataas-taasan?
Kaibigan, ang pananampalataya ay hindi nakadepende sa pakiramdam, kundi sa katotohanan. May mga araw na parang katahimikan lang ang sagot ng langit, pero ang katahimikan ay hindi kawalan ng kanyang presensya. Ang Diyos ay parang araw, kahit tinatakpan ng ulap, nandoon pa rin siya. Hindi siya nawawala kahit hindi mo maramdaman. Si Jesus mismo sa krus ay sumigaw, "Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Pero kahit sa sagot na tila wala, tinutupad pa rin ng Ama ang plano ng kaligtasan. Kaibigan, huwag mong sukatin ang Diyos sa emosyon mo. Sukatin mo siya sa kanyang salita. Kung pakiramdam mo wala ang Diyos, tandaan mo, siya ang dahilan kung bakit ka humihinga ngayon. Magpahinga ka sa katotohanan iyon. At kung kailangan mo ng paalaala na may Diyos na hindi nangiiwan, mag-subscribe ka na sa LIGHTCAST with Danrex Velasco. May mensahe ng pag-asa para sa iyo araw-araw, where light meets life.
Wala na akong maramdaman. Ibig sabihin ba nito'y iniwan na ako ng Diyos na kataas-taasan?
Kaibigan, ang pananampalataya ay hindi nakadepende sa pakiramdam, kundi sa katotohanan. May mga araw na parang katahimikan lang ang sagot ng langit, pero ang katahimikan ay hindi kawalan ng kanyang presensya. Ang Diyos ay parang araw, kahit tinatakpan ng ulap, nandoon pa rin siya. Hindi siya nawawala kahit hindi mo maramdaman. Si Jesus mismo sa krus ay sumigaw, "Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Pero kahit sa sagot na tila wala, tinutupad pa rin ng Ama ang plano ng kaligtasan. Kaibigan, huwag mong sukatin ang Diyos sa emosyon mo. Sukatin mo siya sa kanyang salita. Kung pakiramdam mo wala ang Diyos, tandaan mo, siya ang dahilan kung bakit ka humihinga ngayon. Magpahinga ka sa katotohanan iyon. At kung kailangan mo ng paalaala na may Diyos na hindi nangiiwan, mag-subscribe ka na sa LIGHTCAST with Danrex Velasco. May mensahe ng pag-asa para sa iyo araw-araw, where light meets life.